Curious ba kayo kung ano-ano ang mga baril ng ilang mga senador dito sa Pilipinas? Well, today titingnan natin ang mga pictures nila na nahanap ng team ko online at magre-react tayo sa mga hawak nilang guns. Pero bago pala tayo magsimula ay gusto ko muna bigyan ng shoutout ang ating Guns Pinoy sponsors, Luminox and MTAC Gun Oil. Also, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel para lagi kang updated sa mga gun content natin. Okay na, so going back sa ating video for today, alam naman natin na medyo maingay ang <laughs> politika sa Pilipinas ngayon. Nakaka-follow din ako lately sa mga Senate hearings at habang nanonood ako, napaisip ako, ano kaya yung mga baril ng mga senador na ito? So nag-request ako sa team ko na maghanap ng mga pictures online kung saan meron silang baril. At ngayong araw, magre-react tayo sa mga guns na hawak nila. Pero bago pala tayo magsimula ay gusto ko lang i-emphasize, hindi ito political video. Wala itong kinalaman sa kung pabor ba ako o hindi sa mga senator na makikita natin. So this is purely out of curiosity at syempre for the love of guns. Kaya relax lang tayo, enjoy lang, at tingnan natin kung ano ba ang mga baril na makikita sa mga senador sa Pilipinas. Okay, so umpisa natin kay Senator Bato de la Rosa. Okay, so si Senator Bato de la Rosa ay competitive shooter talaga. Ilang beses na siya nakikita sa mga competition shooting, nagho-host din siya minsan ng mga shooting events. So yeah, hindi na lang nakakagulat na makakita ng picture niya in action. So, dito sa picture na ito, so meron siyang hawak na CZ. Actually, hindi pala. This one looks like a KMR dahil dito sa kanya slide. Looks like a KMR. Meron din siyang naka-attach na Holosun red dot dito. Ayan, ito pang isang picture niya. Yep. Mukha nga siyang KMR. So, ang KMR, para dun sa mga hindi pa nakakaalam, is founded by former technicians ng CZ. So, gumagawa sila ng mga competition-oriented na CZ style pistol like the Shadow 2s, TS2s. Alam ko yung mga yon competition pistols na, pero ito, mas ini-enhance pa nila yung platform na iyon. So, it's a really good pistol for competition shooting. Pwede kang maging competitive gamit ang pistol na ito. Okay, another photo. Ito naman, meron siyang hawak na IWI Tavor X95. So, itong Tavor X95 niya ay may naka-attach na Meprolight na optic. Kung mapapansin nyo, no, medyo kakaiba yung itsura ng rifle na ito. Mukha siyang maiksi, pero ang barrel length nito ay hindi talaga maiksi. Kakaiba ang mga bullpups. So, ito ay isang example ng isang bullpup. Meaning, most ng action niya nandito sa likod. Nandito yung magazine at nasa harap yung trigger. So dahil sa design na yan, napapanatiling maiksi, maliit yung profile ng rifle, but still na maintain yung barrel length, which is beneficial lalo na sa mga rifle rounds katulad nito. Hula ko this one is a 5.56. Sa mga rounds na ganon, kung gusto mo ng more velocity, mahalaga rin yung meron kang length sa barrel mo. So, ang mga rifles na ganito, katulad ng Tavor X95 at ibang mga bullpups, design sila para maging compact ang size pero na maintain yung mahabang barrel length. Pretty cool gun from IWI. Now, next one, Senator Erwin Tulfo. Okay, so this one looks like a CMMG.
At ito ay isang PCC or pistol caliber carbine, meaning nagsushoot siya ng pistol rounds. 45, 9 mm, 40, etc. Hindi ko lang alam kung anong specific caliber ito, pero nasabi ko siya na PCC ito dahil gumagamit siya ng Glock magazine. Mapapansin na natin dito sa likod, sa may shoulder niya, ang naka-attach sa kanya ay isang pistol brace. Dito sa atin sa Pilipinas, wala naman tayong regulation about dito sa mga SBRs or short barreled rifles. Sa ibang bansa, katulad ng US, sa mga taga-US dyan, correct me if I'm wrong ha, pero ito lang yung pagkakaalam ko, kapag meron kang short barreled rifle, kailangan mo pa ng tax stamp or additional registration para makagamit ka ng tunay na buttstock sa mga short barreled rifles. Somewhat a loophole, ang ginagamit nila is katulad nito, which is a pistol brace na tinatawag para considered siya as a pistol rather than a short barrel rifle na kailangan mo pa ng tax stamp or additional registration. Pero dito sa Pilipinas, hindi na naman natin kailangan gawin yon. So kung meron kang ganito, pwede mo nang alisin yan at magkabit ka na lang dyan ng actual na buttstock dahil mas komportable gamitin yon. Pero yan, so this one, tingin ko lang bagong kuha niya yon. CMMG is not a local brand, so galing to sa ibang bansa, pumunta dito sa Pilipinas sa ganyang configuration dahil nga ganun yung regulation sa kanila. Okay, another one. Tavor din. Pero ito looks like an IWI Tavor SAR. Meron rin siyang Meprolight na optic. Bullpup din yan. Haba yung barrel, nasa likod yung action. Magaganda so far, ah. So next one, Senator Robin Padilla. So hawak niya dito is CZ Bren. At kung makikita natin, may naka-attach na suppressor sa kanya. May mga nagtanong sa akin before, legal ba ang suppressors? Legal ba yung tawag ng iba, silencers? And yes, kasi ang suppressors ay just accessories. Yan, okay, so another photo of Senator Robin Padilla with Kylie Padilla. Okay, so itong pinakamalapit firearm sa atin, hindi ko ma-identify. Pero itong nasa gitna, Kalashnikov Saiga 9 or Kalashnikov KP9. Ang interesting na nakita ko dito, kung makikita nyo yung muzzle device nito ay meron itong tri-lug adapter. Gusto ko yung ganitong system kasi madali tayo nakakapagkabit, madali din natin natatanggal yung suppressors kung gusto natin. Pero mahilig talaga tong si Senator Robin Padilla sa suppressors. Itong hawak niya, pinakamalapit sa kanya, CZ Scorpion Evo 3. Okay, so next one, Senator Chiz Escudero. Dito sa picture na ito, hindi ko ma-identify kung ano yung AR niya. Yung nasa hip niya, hindi ko rin ma-identify eh. Ayan, ito, may mas malinaw na picture. Sa hip niya, looks like a CZ. And hula ko CZ Shadow siya. Really good pistol, lalo na sa competition, predecessor ng CZ Shadow 2. And yun nga, no, naka-competition rig siya. Kung gagamitin niya nga yung pistol na ito for competition, tingin ko itong Shadow is something na you can have fun at you can be competitive with. The next one, Senator Lito Lapid.
<laughs> Hindi ako nakakapanood ng mga movies ni Senator Lito Lapid, pero itong picture na ito, very iconic to. Itong scene na ito, very <laughs> iconic to. Tingnan natin yung bala sa dalawa eh, di ba? Hindi ko ma-identify kung anong revolver ito, pero yeah, revolver siya. Ito, may isa pa siyang picture dito from FPJ's Batang Quiapo. Ang hawak niya dito is Beretta 92 FS or Beretta M9 na madalas na rin natin nakikita sa mga Filipino films, di ba? Kasi yung silhouette ng Beretta 92 ay very iconic eh, di ba? Ang ganda tingnan, lalo na sa films, sa action movies. So, kaya madalas siguro natin nakikita itong pistol na ito. Pero sa pag-shoot ng actual na Beretta, ano ba masasabi natin doon? Yung mga Beretta, nagsushoot sila really good in my opinion. Mapa old school na Beretta pa yan or yung mga mas modern na Beretta M9A4, Beretta 92X. So, ito sa mga pistols na in my opinion ay really good shooters. Next one, Senator Migz Zubiri. Okay, so dito sa picture na ito, parang ang hirap hulaan kung ano ba yung hawak niya. Pero medyo sigurado ako ito ay isang CZ Shadow 2 Compact at meron siyang naka-attach na Trijicon SRO. Before nung nag-visit kami sa Senate, nagkaroon kami ng chance makausap si Senator Migz at nakwento niya nga na ang carry niya is a CZ Shadow 2 Compact na mayroong Trijicon optic. So probably ito yon. Nag-train din siya kasama si Eric Grauffel from CZ Shooting Team at mayroong multiple world titles. Isa siya sa mga GOAT sa practical shooting. Meron siyang CZ Scorpion Evo 3 din. Ang dami sa kanila naka CZ Scorpion, no? Mukhang fan talaga si Senator Migz ng CZ. Kita natin dito sa hips niya ay meron siyang CZ Shadow 2. Pansin natin dahil doon sa iconic blue grips ng CZ Shadow 2. Next one, Senator JV Ejercito. Ito naka CZ Scorpion Evo 3 din. Mahilig talaga siguro sila sa CZ Scorpion, no? Pero yeah, CZ Scorpion is a good PCC. Yeah, sa shirt niya nakalagay First Senator JV Ejercito Cup. So nag-host din siya ng isang competition shooting event. Ang hawak niya dito ay isang CZ Shadow 2. Next up, Senator Bong Go. Ito nakita ko na tong picture na to dati. Hindi ko lang maalala kung anong year or anong nangyayari dito, pero napansin ko na rin to dati nung una ko nakita. So meron siyang pistol sa kanyang plate carrier at ang pistol na ito looks like an FN57. So FN57 nagsushoot ng 5.7 by 28 mm cartridge. Very interesting round kasi dahil relatively small caliber siya pero meron itong high velocity. So itong round na ito, dahil sa kanyang bilis, dahil sa kanyang velocity, may high probability na mag-penetrate sa soft armor. So, yun yung tingin ko why ito ay very interesting. However, ang 5.7 ay hindi sobra-sobrang common dito sa ating bansa at medyo may presyo ang <laughs> ammunition nito. So, another alternative, For 5.7, na medyo mas mura, meron ding mabilis na velocity, pero super easy din to shoot, magaan ang recoil kagaya ng 5.7, ay ang 22 TCM. So naririnig-rinig nyo na rin siguro ito. Okay, so yun lang naman ang mga kaibigan. First time ko gumawa ng ganitong klaseng reaction video. Gusto ko rin malaman ang mga reaction nyo. Ano ba ang tingin nyo sa mga nakita natin today? Share nyo naman ang iyong thoughts sa comments down below. Kung nagustuhan mo rin pala ang video na ito ay don't forget to give us a like, and kung nagugustuhan mo yung mga ganitong klaseng content ay ini-invite na rin kita to subscribe sa ating YouTube channel. Again, no, maraming maraming salamat po sa ating Guns Pinoy sponsors, Luminox and MTAC Gun Oil. And syempre, salamat din po sa inyo sa panonood. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ako po, si Guns Pinoy.